엉덩이 맞고 주사가 넘었고.
어, 주, 너 사진 찍는 거야?
아니요, 이거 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 야야야.
아, 통화하는 거야?
네.
영, 그거?
네. 아이고, 주사 맞았어. 아야야야. 아이고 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 아이고.
이거 놀라겠는데 못생긴 아줌마가 왔다 갔다 해가지고.
예. <laughs> 감사합니다.
놀라지 마라 해.
네.
놀라지 마시오.
예, 감사합니다. 이분 언니, 선생님. 나 나가요. 음,
아니요, 제가 수요일, 토요일 열두 시까지만 있어요. 예, 예.
yung ibinukwa. Reseta.
예, 예.
May iinumin na gamot.
빼, 아, 예. 빼시면 돼. 빼.
예, 감사합니다. 안녕히 계세요.
예, 잘 가요.
네. Ah, bibili na ako ng gamot sa baba. Ah, doon ang ano, yakguk. Yakguk means butika. Boryong yakguk. Yung asawa ko nag-aantay. Yakguk, kaya de. Butika. Ay, sarado. Sarado ang yakguk. Sa ibang yakguk na lang, guys. Doon tayo sa kabilang yakguk, guys. Kabilang butika. Nag-transfer pala sila dito. Ay, natabunan ng papel ito. Nag-transfer pala sila dito. Ah. Eh. 안녕하세요. 네. 네, 여기만요. Bibili sana ako ng, dadaan sana ako sa ukay-ukay, guys. Eh, itong si Kalbo. Iyan, si Kalbo. Reklamador. At saka naulan pa, guys. Nakakatamad maglakad ng naulan. Ayan, umuulan. Kaya uwi na lang ako diretso sa bahay. Mababasa ako sa ulan. Next time na lang, baka bukas, pag wala ng ano, wala ng ulan. Yan, bibili ako ng mga ukay-ukay. Mamimili na naman. Yan, yan ang life natin, guys. Ukay-ukay lady. Oh.
Yan, marami na akong naipon, na ukay-ukay. Kunti na lang, mapuno na yung box ko. Ma-send ko na yan sa Pilipinas. Um, kunting tiis na lang. Yung ukay-ukay ko guys, yan. Malapit na siya mapuno. Yan o, tignan nyo guys. Yan ay order ng pamangkin ko. Yan. Lahat yan branded guys. Yan, panalo. Walang ano dyan, walang hindi branded. Yan, konting ano na lang. Oh, mapupuno na siya. Hanggang dyan. Hindi daw pwedeng maano. Ma, yung kailangan, tama lang yung puno niya. Sabi nung Gold Star, hindi ilalampas dito. Hanggang dito lang siya guys. Oh. Pag umano, pag naglampas dyan, pag gumanyan, bawal daw, bawal. Sabi ni Gold Star. Kaya, yan, dami na. Kunting ano na lang. Kunting tiis na lang, mai-send na yan. Umuulan guys. Galing na kami sa clinic. Pauwi na kami ng bahay guys. Ayan o, naulan. Masama ang panahon. Ang asawa ko nagda-drive. Ayan guys. Very pogi. Pogi. Suplado yan guys. Maraming ano, chansuri. Very, very suplado ang kalbo. Sama ng panahon. Ayan, dito na kami sa Sanyang. Yan. Sanyang Industrial Park. Yan. Maraming mga factory dito guys. Ayan. Factory. Sanyang Factory Industrial Park. Galing na ako dyan. Marami na akong pinanggalingan dyan.
약 백 킬로미터 앞 시속 팔십 킬로미터 단속 구간입니다.
Palipat-lipat ng trabaho. Hirap. Malapit lang bahay namin dito guys. Ayan, mga five minutes na lang. Andiyan na kami sa aming bahay. Ayan. Ayan. Aya-aya. Nagpa-injection dahil sa ano. Sa ano guys. Yung ano ko yung yung ano ba yan? Gilagid. Matanda na kasi guys. Yung gilagid ni ate namamaga. Uh, kailangan in gamutin para gumaling.
Thank you for watching guys. See you to my next vlog. Don't forget to like, share, comments, and subscribe. Thank you.